Welcome back, mga Kaili! <laughs> Dito na naman tayo. At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Madaling sundan, Kaili. Napakasimple lang pero swabe, masarap. Kaya tara, Kaili, anong episode natin ngayon for today?
Hipon na
May gata.
May gata.
Yung <laughs> Kaili. Ang episode natin for today, Kaili, butter shrimp coconut with salt egg. Napakasimple lang, Kaili. Kaya madaling sundan. Tara, handa na ba kayo? Panoorin nyo kung paano natin gagawin ang ating butter shrimp coconut with salt egg. Wow! Kaili, handa na ba kayo? Tara, let's go! Kaili, papakita ko muna yung mga sangkap natin at ang ating hipon yung Kaili. Ito yung hipon natin, Kaili. Mamaya lilinisan natin yan. Yan. Good size. Kaili, hipon lang muna tayo ngayon. Siyempre, ito yung sangkap natin. Meron tayong sibuyas dahon. Ito yung gata natin, Kaili. Ito, meron tayong pangontra, Kaili, pipino. Meron tayong pamintang durog. At siyempre, gagamit tayo ng cubes, na screen cubes. Meron tayong sili. Dry sili, Kaili, yan. Meron tayong paprika. Yan. At bawang. Siyempre, ito yung butter natin, Kaili. At ito yung itlog pula natin. At ito yung gata. Kaya napakasimple lang. Kaya madaling sundan lang, Kaili. Napakasimple lang yung mga sangkap niya. Kayang-kaya yan, Kaili. Panoorin nyo na lang yung video na to para malaman nyo at madaling sundan kung alin lang yung gagawin natin. Napakasimple lang. Kaya shout out muna tayo dyan. GMD Department, Jipoyoy, Hero, Gilbert Santos, Gerald Villa, Glenn Agatun, Chris Molina, Kim De La Vega. Shout out sa inyo dyan, mga idol. Wow! And advance Merry Christmas, mga idol. And ECX ng Cameroon. Shout out sa iyo. Mga ECX dyan, shout out sa inyo dyan. Mga solid nating silent viewers. Shout out. And Bongo TV, Edwin TV, Jury Sinaris Vlog, Sampales Spear Fishing, Judy Driver TV. Shout out sa inyo dyan, mga idol. Kaya, Join Us Diary. Shout out Miss Billy Chan and Chinito Moto.
Alabang Boys and Sonora Boys, shout out sa inyo dyan, mga sulit nating mga silent viewers. And Coffee Boys, tara, handa na ba kayo? Tara, mag-umpisa na tayo. Let's go!
Sige na pa.
Tara Kaylee, lilinisan muna natin yung hipon natin. At puputulan lang natin ito ng talas at yung nguso niya. Napakasimple lang Kaylee ang ating episode. Yan. Napakasimple lang Kaylee para pag kinain natin yan, hindi na tayo mahihirapan maghimay Kaylee. Yan. Napakasimpleng ano lang to Kaylee, yung episode, madaling sundan, pero masarap ang kalalabasan. Kaya yung mga solid natin dyan, ito para sa mga handaan, lalo na pag ngayon darating yung Pasko, bagong taon, ito yung the best mga Kaili. Yan. Simpleng luto lang at kakaiba. Para hindi lang puro tayo sinangag at sinigang na hipon ang ating niluluto. Yan. Kaya para hindi ganong mahaba yung video natin Kaylee, medyo marami-marami pa natin putulan ng mga nguso. Update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Kaylee, tatanggalin natin yung ano ng ano niya sa dulo. Bituka niya. Yan. Yan Kaylee, oh, tingnan nyo lang, tanggalin natin. Oh. Yung itim niya yan, oh. Bituka. Yan. Para mano nyo Kaylee, may bituka yung hipon din. Yan oh. Para suwabe Kaylee ang ating gagawin. Kaya dandahan lang Kaylee kasi kapiraso gano'n lang mapuputol yan. Kaya mapuputol siya, kaya dandahan lang yan. Ooh, yan bituka ng hipon Kaylee. Kala nyo Kaylee, yung hipon walang bituka, meron din yan Kaylee kasi kumakain din yan sila. Lahat ng mga ano Kaylee meron. Di lang natin sila nakikita dahil Maliliit lang at nakatago kung saan yung mga bituka nila. Kaya, Kaylee, yung bituka niya. Yan, may iba, yan o. Puti. Ibig sabihin Kaylee, hindi na kumakain. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaylee, kakatapos lang natin maglinis ng ating hipon, Kaylee. Oh. Yung anak ko naman, Kaylee, abalang-abala sa kanyang gawain niya. Nag-umpisa na siya. Nagbabalat siya ng bawang, Kaylee. Yan lang naman ang sangkap natin, Kaylee. Tapos yung pipino, papartner lang natin, Kaylee, para may pangontra tayo. Hindi naman tayo high blood, Kaylee. Kailangan lang para sa ating katawan, Kaylee. Kasi yung high blood, Kaylee, walang pinipili, mabata man o matanda. Kaya ingat lang din tayo, Kaylee, dahil mas mahaba pa yung lalakbay natin dito sa social media. Kaya, yan, Kaylee, update mo lang tayo ulit mamaya, Kaylee, pag naggigisa na tayo sa ating mga sangkap para hindi ganong mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Tara, Kaylee, mag-umpisa na tayo, Kaylee. Lagay na natin yung butter natin. Wow. Meron pa tayong tira, Kaylee. Lagay natin din to, butter natin maliliit yan. Mikos-mikos lang natin yan, Kaylee. Napakasimple lang. Panoorin niyo to, Kaylee, hanggang sa dulo, hanggang matapos, para malaman nyo. Simpleng episode lang to, Kaylee, at simpleng sangkap lang. Yan, habang patunaw yung ano natin, ilagay na natin yung bawang natin. Yan. Para hindi naman gano'n siya kano, eh. Simpleng episode lang tayo, Kaylee. Ito masarap, Kaylee, sa mga handaan, para kang nasa sosyal na restaurant kumain. Kaya tama-tama to, Kaylee, para pagdating ng Pasko o New Year, ganitong gagawin niyo sa mga hipon. Para kakaiba naman, Kaylee, yung luto niyo. Yan, Kaylee, lagay muna natin ang mga sangkap yan.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, lagay na natin ng pamintang durog. Yan. Para may Kaylee, lagay na natin yung gata. Lagay natin ng paprika. Para mas bumango, Kaylee, at kumulay. Ito, Kaylee, ano lang to? Optional lang yan, Kaylee, ang ating gagawin. Yan, paprika. Tapos lagay natin yung chili flakes, Kaylee. Yan, para may, ano siya, may anghang na. Pwede rin kayong gumamit ng hot sauce, Kaylee. Yan. Tapos ilagay na natin, Kaylee, yung gata. Wow!
Napakabango na Kaili. Itong isang chili flakes natin, ilagay na rin natin dalawang chili flakes Kaili yung ilalagay natin. Para mas malasa Kaili. Haluin lang natin. Wow! Napakasimple lang Kaili, oh. Wow! At ilagay na rin natin Kaili yung chicken shrimp cubes. Yan. Para lumasa na siya Kaili. Yan. Kasi yung hipon natin Kaili, madali lang yan siyang maluto. Yan. Tapos ilagay na rin natin yung salt egg. Yan. Ilagay na natin yan Kaili. Yan. Napakasimpleng ano lang to Kaili. Tapos durugin lang natin yan. Wow! Durugin lang natin yan Kaili hanggang maging ano yung ano natin. Napakasimple lang. Ooh! Simpleng episode lang to Kaili. Para mamaya ilagay na natin yung butter natin. Alam, madurog lang natin Kaili yung salt egg. Kaya hindi natin gagamit ng patis. Dahil ang ginamit natin Kaili, itlog pula. Mikos lang natin para mag-absorb at madurog yung mga nilalagay natin. Tapos, ano pang hinintay natin Kaili, ilalagay na natin yung hipon natin. Ilalagay na natin Kaili yung hipon natin. Wow! Kaili, napakasimpleng episode lang Kaili. Simpleng luto lang tayo. Wow! Panalo Kaili. Kaya lang natin yan Kaili. Mag-absorb yung ano niya, yung sauce niya, tsaka tikman natin. Pwede tayong magdagdag ng patis o iodized salt. Depende siya kay inyo Kaili kung anong gagamitin nyo. Pwede ring tuyo. Walang problema Kaili. Oh, sarsa pa lang Kaili. Nagkaroon siya ng creamy Kaili dahil sa gata at yung salt egg na nilagay natin. Kaya yan Kaili, update ko rin ulit mamaya. Maghiwa pa tayo ng onion leaves. Check natin. Wow! Hu, hu, hu. Napakabango na Kaili. Kunti na lang Kaili. Okay na to Kaili. Oh, hu. At titikman na natin Kaili yung ano natin Kaili. Kung anong kulang, pwedeng dagdagan.
Sumipa na yung sauce natin, Kaili. Napakasarap ito. Wow! Tikman natin, Kaili, yung sauce niya kung okay na ba. Para pwede nating dagdagan. Wow! Panalo, Kaili, hindi na pwedeng dagdagan. Ayos, sumipa na yung salt egg natin. Yan, mamaya kunti, Kaili. Okay na to, Kaili. Tsaka natin ilagay yung onion leaves. Wow, ito yung masarap, Kaili, yung sarsa niya. Wow! Oh. Kaili, oh. Ooh. Wow! Kunti na lang, Kaili. Dandahan lang pala yung ano natin, Kaili, yung apoy natin. Yan. Mamaya, Kaili, update ko ulit mamaya. Takpan lang natin yan. Mga 5 minuto, okay na yan.
Hindi na pa.
Tara, Kaili, titik na natin. Wow! Yung, Kaili, ang sinasabi ko. Napakasimple lang. Ooh! At ilagay na natin, Kaili, yung spring onion leaves. Para may drama, Kaili. Tingnan natin yan. Wow! Mikos lang natin. Wow! Yan na, Kaili. Pwede na ito, Kaili. Ooh, wow! Yung sauce niya, Kaili, ang ooh! Yan na, Kaili. Tikman ng hurado natin kung okay na ba yung lasa ng ating ginawa. Yan mga Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin. Butter shrimp with coconut and salt egg.
Yung Kelly, okay na.
Yan, Kaili, ano pang inintay nyo, Kaili? Napakasimple lang at magkain na kami ng kanin, Kaili, at habhaba na. Wow! Yan, Kaili, yan na yung ating butter shrimp with coconut and salt egg. Wow! Yung hindi natin inubos, Kaili, nagtira tayo ng isa. Yan. Wow! Ano pang hinintay natin, Kaili? Ooh, wow! Ano? <laughs> Tanto siya may mukbang, Kaili. Oh. Nagugutom na. <laughs> Yan, Kaili. Wow! Ooh. Ito yung pipino natin, Kaili, nasa gilid-gilid lang para may drama lagi ang ating kinakain. Yan, Kaili, sausawan natin sa pipino natin. At may sauce pa tayo, Kaili. Kasi gustong-gusto ng anak ko, Kaili. Tara, lahat hindi pa kumain niya, sumabay na. Ooh, wow!
Oh my God! Wow!
<laughs> Yun Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng episode. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat binigay mo. Maraming salamat Lord and God bless our all. Amen!
Amen.
Ano pang hinihintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Habhaba na! Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, kumuha na kayo ng kanin at sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Let's go! Wow! Okay tayo Kaili.
Okay, tayo.
Kaili, natin yung salt egg natin. Hindi ko na inubos Kaili. Isa lang yung nilagay natin para meron ito yung panghimagas Kaili. Simple-simple lang Kaili. Ito yung masarap Kaili lutuin sa holiday season. Kaili, oh, wow! Wow! Panalo Kaili. Ayos Kaili. Try nyo rin to Kaili. Simpleng ano lang Kaili. Kunti lang yung ano niya, mga sangkap. Yung ginamit yung niyog Kaili, yung maliit lang, tag 25. Ito yung pangontra natin Kaili. Ayos. Yung sauce natin Kaili ang ano, talagang suwabe Kaili. Wow! Panalo. Kain tayo Kaili.
Okay, kain tayo.
Ayos Kaili. Nagkaroon ng lasa lahat Kaili. Suwabe.
Kaili, wow! Kayo nang humusga, Kaili. At itry nyo. Panalo. Ayos. Wow! Try nyo to, Kaili, sa holiday season para maiba naman ang lasa ng pagluluto nyo, Kaili. Lalo na sa mga bata. Sumipa yung nilagay natin, Kaili. Wow! Yung pipino natin, Kaili. Ito man.
Ayos. Ito yung masarap Kaili. Andito lahat yung mga nilagay natin. Wow! Panalo Kaili. Para tayong kumain Kaili sa restaurant. Tapos pag ganito karami Kaili sa restaurant, dollar na Kaili ang babayaran mo. Kung magluto ka na lang, pamilya mo makakain. Ganado kayo <laughs> siguro. Ayos.
Depende rin Kaili kung hindi na kayo gagamit ng salt egg. Ang salt egg kasi Kaili, yung itlog maalat na nilagay natin, optional lang yun. Para hindi tayo gagamit ng patis o iodize. Depende sa inyo Kaili, sa atin para magkakaiba lang. Para may drama. Sold out na Kaili. Wow.
Ayoko na pa. Nako.
Wow. Kanin pa please.
Ulam pa please.
<laughs> Panalo Kaili. Mapapa-wow ka talaga Kaili. Yan. Yan Kaili, serve na naman tayo sa simpleng episode. Liligpit muna namin ito bago ko yung papaalam sa inyo. Yung mga Kaili, at serve na naman tayo sa simpleng episode, Buttered shrimp with coconut and salt egg. Ngayon Kaili, may idea na kayo Kaili kung paano pasasarapin nyo yung mga hipon Kaili. Hindi lang sa pagsigang, sinangag, maraming twist Kaili. Kaya siyempre naging vlogger tayo Kaili, pamamagay natin yung mga kaalaman natin. Kaya sana nag-enjoy kayo Kaili at natututo rin kayo. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!